Ay, shit. Huli. Wow, ang lalaki! <laughs> Oh, huli.
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Tatamad na ako.
<laughs> Layo ng binahe ko, tinamad ka pa. Putik pa pala rito, bo. No.
Oo.
Sa amin din, tambak yung basura dun eh. Taas eh. Sira naman tong reel ko, di pa ako nakakabili. Ay, tinan mo lang kung may
Hindi.
susuot ko dito. No. Ay, wala na. Tumigas na.
Binuksan ko na yun, hugasan ko na yun, pero baka may umiipit sa loob eh.
Sige. Sama na ba, ano? Okay lang yan. Ilan ba dala mo? Lahat ba? Hindi gumagana?
Oo. Hindi, ito, dalawa-dala ko.
Sigurado makagat doon ngayon sa Dubai. Okay yan.
Kumusta kayo, Mark?
Ayos lang po. Parehas po tayo eh. Baha rin doon sa amin. Oo.
Saan tayo daan?
Yung basura doon, gabundok pa. Hindi pa natatanggal.
Tara.
O sige po na eh.
Yan. Marikina?
Hindi, dyan po sa may ano, dulong bayan pala. Sige po. Yan, magkasama kami ni Mr. Red ngayon. Yan, mimingwit kami sa ano, Dubai. Nag-commute lang kami, hindi kami nagbike ngayon.
Makikita niya yung ano,
Para, di pa kasi kondisyon yung ano natin, yung bike natin eh.
yung putek na iniwan.
Lubog pa eh. Ito yung palengke, konti pa lang bukas ano.
Oo.
Hindi pa puli. Direct na araw. Mag-alas 2. Lakas ng trip namin na ito. Yan, hanggang dulong bayan, lalakarin namin.
Nakakita ko kasi huli ni Bimbo eh. Bimbo, nag-post eh.
Oh, post lang po si Bimbo, no?
Nakakabuhis ito pag nakausap ko ito eh.
<laughs>
Dami-dami kong gagawin, nag-post ka yan.
Ayan, napupunta tuloy tayo wala sa oras, ano? Wala nga ano yun eh. Pero hindi tayo mabebetlog na sigurado.
Kawayan na yan, dulo lang litaw dyan.
Oh, dulo lang. Grabe.
Yung magandang tanawin na gustong gusto mo.
Oo. Kaso ang daming ano rito.
Pero makikita mo pa rin yung pinsala na dinala ng bagyo.
Pinsala, grabe. Pagliko kami, babanat ni Mr. Right, tatawid muna kami, mamangka kami. Ayan ang Dubai ngayon. Sigurado marami kayong makikita nga basura dito, gawa ng bumaha. Ayan, nakasabit sa mga puno. Automatic na yan. Hindi na bago yan. Galing yan dun sa taas, sa Montalban. Binibila namin lagi ng kape. Durog na. Kaya yung mga basura na laging tinatapon, ayan.
Kaya salamat pa rin tayo, pre. Salamat pa rin tayo at humihinga pa tayo ngayon.
Oo naman, tama ka rin.
Yung iba nabigyan na ng relief, hindi pa nagpapasalamat eh.
<laughs>
Mga hudas yung mga kapitbahay yung kalugar namin.
Visit ba? Oh, sakay kami ng bangka.
Oo, binigyan kanina ng 1 kilong bigas, saka 3 dilata, nagalit, pumila pa daw, ganyan pala daw, yun lang ibibigay.
Nagalit pa yun.
Mga tao talaga.
Walang kasiyahan ano. Yan, tama, sakay kami sa bangka ni Mr. White.
Oo, yung tagawawa po. 9 na araw na yan eh, hinahanap.
Oo, yun yun. Siyam na araw na.
Inanod.
Ano yun?
Nabasa ko yung post niyan sa Facebook, 7 araw nang hinahanap yun, tao na yun.
Oo. Grabe ano.
Baka yun ang hinahanap nila. Yun lang naman ang nawawala eh. Pwede kasi nabaon sa putik. Kapal yung putik eh.
Natin masuot.
Ano yun, natabunan. Nalibre libing.
Nahanap nga nila. Re-rescue sila.
Sana nga araw na lang nangyari. Magkano ngayon tayo?
Ay, ito. Thank you, tay. Pag mamaya ah. Alright, thank you. Ay, shit. Yun, sarap dito po, lilim.
Hindi tayo kumuha ng pain.
Oh. Yun, haba nyo na.
Okay lang yan, tara na.
Hindi. Nakita pa ako dito eh.
Hindi.
Oh.
Set up na ako, bahala ka sa buhay mo.
<laughs>
Sa Facebook, sinend sa akin.
Kita pa ko, ayun oh. Jump ah. Ang kagat ano? Ah, kanduli. Ay, cream dory. Tingin nga bro, lapit mo dito. Ayun, cream dory, yung mga tol oh. Huli oh. Ang kagat ng cream dory din oh. Ah, thank you. Yan. Ayan oh. Oh. Ha?
Palabit tayo.
Saan ka ba? Huli?
Hindi, pre, sinangin lang.
Tingnan natin mga tol. Ano? Ay, may tilapia din. Ayun oh. Ay, laki. Hito oh. Ayun oh. Oh, grabe. Kitang kita ko, huling-huli. Ganda na pag-angat mo. Nice one.
Ito mahirap dito eh. Malambot masyado.
Sige.
Maliit pa.
Banatan mo.
Diyan pa?
Dito pa, pre.
Nice. Huli yan. Ayun! Laki!
Laki.
Hito! Dalag!
Dalag, laki.
Dalag!
Pre, pre, wag na pre.
<laughs> Wag, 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 wag. Natatakot yan. Pakaladkad mo na. Sige pa, isa pa. Sana hindi na pumalag. Nice one, nice land.
Doon na, pre.
Doon na, doon na. <laughs> Woo! Laki! <laughs> Natanggal. Dito, makita mo, makita mo. Mr. Right in the place to be. Tingin, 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 tingin. Ayun ang paborito ng mga dalag, yung mga ganyan eh. Oh. Ganun mo.
Pre, doon.
Yan, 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 yan. Laki oh. Taba oh. Nice, nice. Bo, tingnan mo to bo, kung paano ko hulihin yung dalag bo. Wala, wala.
Wala.
Wala, wala. Wala. Ano man, ano ba yun? Shit. Kainis. Nasa yun ang ano po, trono bo ah.
Dalag yan.
Saan? Lolo ko yung rod ko. Nice, kiladkad. Oh, madadali yung papingwit.
Na, bulig pala.
Dalag ba? Dalag.
Hindi na.
Dali oh. Pero good size to. Oh.
Pangina, puro dalag eh, no?
Ayun.
2-0 na si Ambo.
2-0. Ito, laglag ata yung isa. Wala pa akong nahuli. Si Ambo, nakadalawa na. Wala ata. Wala.
Ay, huli, ay, huli.
Huli ba? Huli.
Oh, huli.
Huli kay tatay oh. Taas ko muna to. Sige tay, dalihin mo. Huli rin. Sige tay, tinaas ko na to. Dalag. Kiladkad lang oh. Daming dalag, grabe. Ayan oh.
Wala naman yung pain ko. Oh, maraming pain doon.
Tingnan nga bro. Oh, laki rin. Ay, sorry, sorry. Okay na.
Ne?
Nakawala pa ata.
Ayan, yan.
Huli. Ay, na.
Kawala boy. Ayan na.
Huli pre.
Huli. Ayan o. Easy lang. Ano kaya to?
Ah, hito.
Op, wag natin pipilitin. Dito ka na. Uy! Bulig.
Ang daming bulig ngayon pre.
Ayan o. Huling huli o.
Tiga, tiga, tiga. Ano? Lagyan natin doon sa sentensyahan natin.
Ayos. Ayan, shoutout sa family ko dyan sa Lucena. Sila Tita Jen, Tito Bong, Ate Raquel, Tito Mar. Yan, sila Ate Maylin, sino pa ba? Ate Medyo. Yan, shoutout sa inyo lahat. And then syempre, especially sa lola ko, yan si Lola Pila. Pagaling ka Lola, miss you, I love you.
Galing.
Wala ata. Tinan mo, dyan pa.
Diyan pa yan. Ah, dapat pinatuloy ko na sa'yo pre.
Sayang.
Sayang.
Kinagat na ano ba?
Ubos oh.
Oo nga. Hindi kita mama sa hook. Dami huli ni tatay, oh, grabe. Woo! <laughs> Wow, ang lalaki!
Jaspot!
<laughs> Laki! Alright. Thank you, tay.
Huli?
Nice is 3 day. Round, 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 Friday. It's Friday. <laughs> Basura. <laughs> Siya. Ang ganda sana. Tumingin sa camera. <laughs>
Ano? Ayos ka.
Puta, tamang setup siya. Kasi yan ang pinapakinggan ko eh. Make it, it's Friday.
No, my master no get no color.
Yeah. Huli nga.
My master
Huli na naman! Isang kending naman dyan! <laughs> Yeah! Ayan! Ano yan? Woo! Right!
round again.
Tilapia! Tilapia.
Ba, tilapia, malapad-lapad.
Pwede na yan. Tilapia nga. Taas mo pa. Oh, tilapia ni Mr. Right oh.
Wala.
Gilien?
Gilien Pogi.
Ang pinakabano ko ay pinakabano, pinakapogi kong kaibigan na taga San Rafael Montalban.
<laughs> Yeah.
Salamat sa tulong.
Alright. Fishing kami pa rin ni Mr. Right. Oras natin is 5:37 yan. Makakagat pa rin eh. Ano lang to, biglaan lakad lang to. Kanina niyaya ko to eh. Ayaw eh. <laughs> Hindi gagawin daw siya eh. <laughs> Nakita ng post na madaming huli, <laughs> biglang tuwid eh. Matindi talaga to si Mr. Right. Yan, kakagat yan.
Negative, bigla naging positive eh.
Oo. O, naka ilan na ba? Nakalimang huli na. Dalag. Laki ng huli rin na dalag ni Mr. Right. Good size eh. Ayun na, Mr. Right yan eh. Ano kaya yan? Sana matinding kagatan to. Ayun na, hito bo. May ilalim eh. Ah. O kaya. Ah, dalag pa rin. Ah, hito. Nice one, bo.
Oh, matibo ka.
Okay, bahala dyan. Good, good size.
African pre.
Ano?
African hito.
African.
Walang tibo oh.
Nice. Oh, walang tibo. Alright, good.
African hito pero mga 1/4.
Oh, pwede.
Pwede na, pwede.
Nice, nice. Ayun na, ayun o. Uli.
Wala pre.
Wala. Uli. Kuha natin. Yan, huli yan. Sige. Gusto mong i-drag, da-drag kita. Yan. Basta huwag kang makakawala ah. Dito ka lang. Saan na, bo? Bo, ilawan mo na cellphone. Kung nasa isda.
Wag ilawan. Kaya kita ko naman eh. Malaki pre.
Oo, alam ko. Ayun o.
Hito pre, hito.
Ayun o. Dirag ko siya para pag gusto niyong kumula, bahala na siya. Kasi rinag ko siya.
Kaya mo yung pagod.
Maganda yung pagkakahok sa kanya eh. Masyadong luluwag yung drag. Sige. Papatay hayain natin to, bo.
Okay, di bali matagal, basta sure ball.
Ayun na bo yata sa gilid na eh.
Wag.
Sige lang. Bo, tingnan mo yung flashlight mo, bo.
Ayun siya.
Ayun na siya, oh, yun oh. Ayun na siya sa gilid. Huwag ka lang magmadali. May tiyaya yan, mapapagod yan. Malaki.
Hindi ko alam eh. Wala. Itutok mo sa akin yung ano. Ano. Ulit lang ata eh. Tingin mo.
Malaki-laki pare.
Ayun na. Ah, dalag.
Hito, hito, hito.
Ito. Iangat ko na to.
Okay, angat mo na.
Nice. Good.
Nice one. 2-0. Dito, dito, dito pre. Ihito. Ayan oh. Walang tibo oh.
Oh, good size. Laki. Buwisit ka, Ambo. Nagliligpit na lang tayo. Nakahuli ka pa. Ano yan? Amazing. Kinalat ka do. Uy, laking pagong. Grabe. Tortoise. Lapit mo dito. Paano natin tatanggalin yan?
Wala tayong flies.
Grabe ang laki oh. Parang ano to, sobrang pawikan na ito oh.
Pagong, saka dalawang hito, tatlong dalag.
Yan, dadali namin.
Ayan na.
Oras namin, alas 7. Yan. Uwi na.
Pre, pa.
Boss Jesse, yung pag mo, pawala na ni Ambo. Yan, sige, bahala ka na dyan. Tara na.
Nagkasya oh, nabutas nyo.
Lupit, nabutas nyo. Ayan oh. Ha? Hindi, dalag.
Ay, nakabingwit kaya?
Ano dyan?
Bubuhay pa.
Buhay pa eh. Bukas ko na katayin.